Sa mga lima lang ka minutos nga lakat halin sa highway, maabtan mo na ang ini nga busay. Ini ang kadtuan ta sa sining episode sa Tripping ni Roming Season three. Daw nangin playground na sang sini nga mga kabataan ang ini nga busay. Basta gani weekends, ini na ang ila nga kalingawan. Paano abi, kay sa kainit sang panahon, pwede sila makapahulom-hulom diri. Ini ang ginatawag nila nga Pasalan Falls sa may sitio Pasalan sa Barangay Caliling sa Banwa sang Cauayan.
Humalin pa sang una, tubtob subong, ang butika sang masa, barato ang bulong.
Mga tatlo ka oras nga drive halin sa Bacolod City, malab-ot ang banwa sang Cauayan.
Handa permi magbuli. Grace Pharmacy.
Ang Caliling nahamtang sa tunga-tunga dampi nga parte sang coastal barangay sang banwa.
Tunay, wala gid kaangay. Grace Pharmacy.
Antes sang una nga talaklaron nga dalan, yara lang ini sa wala nga side sa tupad lang sang taytay. Istorya ni Joel Ombion, sila lang man sang una ang nagapaligo diri. Pero sumugod nga na-post sa social media ang Pasalan Falls, nag-amat-amat na ini sikat kag gindagsa sang tawo.
Di ka mukha mo man lang.
Hmm, mga bata pa.
Oo, tapos, gulpi sa nag...
Sikat lang man niya. Puno gid yung tao ya. Guwa sulod ang tao.
Hmm. Mga taga-diin pagkakadto di.
Mga layo mga lugar. Ah, may lub, ano pa, sipa, ano, Sipala, may Lubaan, abot pa Cauayan, dito pag ano, Gilungan, sa mga ano.
Hindi ka kinadto di tanan.
Hmm.
Kay lapit na sa bisay kadalan.
Hmm.
Ang tubig sa busay, halin sa kabukiran, diretso na papanaog diri. Daw may malapad nga kawa-kawa nga amo ang ginatiniran sang tubig nga nagaawas. Nakahibalo kamo bala nga ang purpose sa pagtipon sang tubig diri amo nga magamit ini bilang patubig sa mga talamnan. In short, para sa irigasyon.
Sir, ginobra gini nga structure?
Ah, structure gid siya, sir.
Sang sano pa na?
Oh, since na bata pa ko, ano na ni?
Pila ka na subong gani?
thirty-six.
Pagbata pa si mo rin na ni.
Mm. Ari na gid siya.
Dugin porma gid saya.
Oo.
Iya ka ah, L G U ginpaobra.
Mm, sa uh, batian ko lang sa mga ano. Kay nagatubangay mo kami sa kapitan na sa ano pa gini, sa mayor pa.
Sa una pa yung mayor.
Oo.
By season ang pagtubod sang tubig diri. Mga bulan sang October, nagaamat-amat na tubod ang tubig sa busay. Pero kung summer naman, wala man ini sang tubig. Gani samtang may tubig pa, gina-enjoy ini sang mga kabataan. May mga bisita pa gani halin sa Bacolod nga nag-inabot diri para i-enjoy man ang matugnaw nga tubig sang busay. Tandaan lang nga wala diri sang kalan-an kag wala man sang cottage. Kinawboy ba? Pungko lang sa higad kag magkaon-kaon. I-enjoy mo ang pangabuhi sa uma. Pero hindi pagkalipatan nga kung ano man ang gindala mo diri nga basura, ginadala mo man ina pauli, hindi pag-ibilin-bilin. Pero ariya, bad trip gid niya. Lantawa ba lang itsura sa mga bato nga ginsulat-sulatan sa mga nagapangayaw diri. Palihog, hindi ta pagsulatan ang mga dingding ukon ang mga bato sa mga ginalagawan ta nga mga lugar kay ginaguba naton ang katahom sa lugar. Sa ten pesos mo, pwede ka na makapaligo diri. Pwede pa, maayo lima kung kulang gid ang budget. Para ini sa maintenance ng area. Para padayon naton nga ma-enjoy ang amo sini nga lugar.
Halin sa tubig para kuntani sa irigasyon, subong instant na nga tourist attraction. Para updated ka sa mga episode sa Tripping ni Roming, i-follow ang Facebook page at YouTube channel, Digicast Negros. Padayon kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Roming.